Kung saan nga may masasarap sa San Pedro, dun tayo nagpunta. Kung saan may mura, ayun ang ating tinarget. Kaya ngayon, hahatid ko kayo dito lang sa tapat ng Suki Market, dito lang sa may bonnets, malapit sa ibabaw niya. Ito yung Porky's. Patok siya para sa mga naghahanap ng murang samgyupsalan dito sa San Pedro. May katabi rin siya ditong coffee shop. Sa halagang 299 ay unlimited na ang pork mo dito. Unlimited samgyupsal ka na. Saka dito, mapi-feel mo na parang medyo social ka kasi aesthetic yung lugar nila, guys. So, di ba, mura na pero parang class. So, paano bang gagawin mo? Dress ka na. <laughs> Kasi hindi siya basta samgyupsalan eh. May decoration siya, kumpleto siya. Pinaghandaan talaga. Yung presyo niya, murang-mura lang, 299. Tas napakabait nga pala nung may-ari nito kasi birthday nung kasama namin nung araw na ito at pinagbigyan kami mag-videoke. Oo, nag-videoke kami. Kinonek sa cellphone, then speaker, let's go na. Inabot kami ng alauna dyan. Solid yung mga karne nila dito, ang lalambot, tas may mga herbs pa. Oo, talaga naman, mafe-feel mo na pwedeng pwede na. Dito ka na magsamgyup. Sa murang halaga lang, makakakain ka na ng samgyup kahit hindi man wala man beef or kahit yung hindi man makuha yung iba mong gusto, pero halos kumpleto na. Ito, solid na solid. Masarap din, idol. Okay yung cheese, tapos nagbigay pa sila ng free soup. Wow naman talaga, te. Libre, ang daming libre. Paborito ko yan. Basta libre, go tayo dyan. Let's go! Ano pa inaantay nyo? Sugurin nyo na. Kita kits!
Pogi ng boses.